Ayan na mga boss! Woohoo! Ayun mga boss, andito tayo ngayon sa Lagayan Tourism Office. Punta tayo ngayon ng Ar-arbis Falls. Maganda doon mga boss. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang Abra. Ayan, ayan. Siyempre, dala natin yung D one fifty R natin ng Kymco. Napakagwapo naman to mga boss. Diyos ko, bakit ang angas mo? Ayan, dito tayo. Lagayan Tourism, let's go! Ayan, register muna tayo mga boss. Kasama natin si Mama Rons.
Shout out mga Lodi, pasyal tayo sa Ar-arbis Falls.
Oo. Ayun, Ernie Kamote, pero hindi siya kamote.
Shout out mga boss. Marami Okay, mm, sarap.
Oh, rabiterong gala. Ano masarap?
Silipin. Ah,
Ayusin mo, ayusin mo. Ayun, landscapes. Ayun, oh.
Lunchbox.
Lance Vlogs. Ayun. Ayun, Mister Clay. Ayun mga boss, andito tayo ngayon sa Lagayan Tourism Office at pupunta tayo ngayon sa Ar-arbis Falls. Paano pumunta dito? I-google lang po ang Lagayan Tourism Office, lalabas na yan. At sa halagang six hundred seventy pesos, pwede ka na mag-water tubing. Papakita ko sa inyo kung gaano ka-enjoy. Let's go!
Yes, apa tagal.
Ito yung sasakyan natin. Water tubing tayo. Sticker, sticker. Boss, sticker. Yan. Sticker. Sticker. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Thank you, thank you, Apo. Thank you, Apo. Ayun mga boss, on the way na tayo sa water tubing park ng Ar-arbis Falls. Water tubing? <laughs> Masaya to! Oh, you know! Sarap naman! Ayun, ayun, mag-tubing na tayo mga boss. Dito na po yung starting point natin. Okay lang yan, naka-life vest ka naman! Oh, <laughs> enjoy, enjoy first time. Ang lamig na tubig, ang sarap naman. Yuhuu! Yay! Yay! Sarapin! Ito na yung starting point mga boss. So let's go! Pep. <laughs> O yung bata, pakilalayan yung bata. Ganda ng view, mga boss. Ha, hike tayo dito sa tabing ilog, mga boss. Tapos, tawid ilog na naman. What an adventure. Dito na buong parte na. Ayun, tinatangay tayo mga boss. Tinatangay tayo. Ang lakas ng alon. Kaya, ah, kailangan, yung pa mo, pahanap. Get ready pa side. Oh, tinangay agos, oh. Ah, ah.
Palawan, itong mabundok nila.
Parang El Nido.
Grabe!
Ano masasabi mo?
Solid! Solid, solid.
Matani.
Uy!
Matani.
Para mga bundok lang sa El Nido, mga boss, oh. Tapos doon, you know, para New Zealand! Dito, sa papunta sa Ar-arbis Falls, mga boss, may hike lang na forty-five minutes. Yeah. Hindi yan uh, budol, hindi yan scam. Legit na forty-five minutes po yung hike. Lakad lang, tapos water tubing na pabalik. Yun na yung exciting part. Let's go! Guys, tara na, tara na! Okay. Let's go! Masaya to, masaya! Alright. Yuhu! Bye-bye! Ayan, malapit na tayo mga boss. Malapit na! Ayun o! Doon na yung Ar-arbis Falls mga boss. Let's go! Tapos mamaya, pag-uwi namin, doon na. Pabalik na. Downstream na kami. Downstream na kami mamaya pag-uwi. Eto, eto na yung upstream. At andyan na ang Ar-arbis Falls sa wakas. Ilang taon ko to na gustong pumunta dito. Let's go!
Sa wakas, narating na rin natin ang Ar-arbis Falls, mga boss! Ayun o! Ang lupit, ang lupit, ang ganda! Bakit Ar-arbis Falls? Kasi Arbis sa Ilocano is ulan. Ibig sabihin nun, yung falls, parang umuulan na falls. Bakit? Bakit? Kasi, eto na. Eto na! Ayan na mga boss! Woohoo! Grabe oh! Grabe oh! Ang ganda! Ang lupit! Ang ganda mo! Ar-arbis Falls! Ang ganda! Ang ganda! See! Sulit! Sulit yung lakad mga boss. Ang lamig! Ang lamig ng tubig! After one hour na lakad, eto na, ang bubungad sa'yo! Grabe! Ang ganda! Ang sarap! Ang lamig! Ayun o. Ayun o. Grabe. Grabe. Ang sarap ng lamig ng tubig. Parang tubig na galing sa ref. Grabe. Ang ganda mo! Ang ganda mo, Ar-arbis Falls! Ayun, maraming salamat sa mga tour guide namin. Kaway-kaway naman dyan! Ayan, ayan, mga tour guide natin na mga malulupit, mga boss. Bre mo. Bre mo. Trabaho lang nila naman mag-guide, di ba? Nag-guide na sila. Nag-e-enjoy pa. Grabe, sana all. Yung bata ko naglalaro.
Okay,
Wow. Grabe, ang ganda. Wow. Grabe, ang ganda. Amazing. Ganda. Nakakami. Nakakami.
Masarap? Malamig!
Gamit ka nung na. Pero lamig ka.
Ang natin. Brat, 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 brat. Brat, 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 brat. Ayun mga boss, pabalik na tayo. Ayun o, Ar-arbis Falls. twenty-five minutes daw na water tubing. Pababa, downstream. twenty-five minutes, kaya let's go! No! Water tubing, let's go! Kaya kayo ite, pakadwa! Patayin mo na mo. Ay, katangkas niya kung ano. <laughs> Ang sarap naman! What an experience! Ay! Medyo ako ng pipinasuso ba? Abay! Abay, modified ba na mga gimon ba?